Mga idol at kabayan, breaking news! Philippine Coast Guard bumabawi. Rumesponde sa isang insidente na kinakasangkutan ng umano'y mga walang dokumentong mga Chinese crew. Nasakay ng isang barko ang MV Sanko 1 na isang dredging vessel sa Navotas Port bandang alas 6 ng hapon noong ika-15 ng Setyembre taong kasalukuyan. Hinalughog ng Philippine Coast Guard na armado ng mga matataas na kalibre ng armas ang iba't ibang parte ng nasabing barko. Kinumpirma ng response team ng Coast Guard na mayroong 5 Chinese national at isang Filipino-Chinese national silang nahuli na hindi nakadeklara sa manifesto ng nasabing barko at walang mga kaukulang dokumento. Ang MV Sanko 1 ay papunta na sana ng Mindoro ng maharang ng Philippine Coast Guard. Kinolekta ng Philippine Coast Guard ang mga kaugnay na dokumento, kabilang na ang lista ng mga tripulanteng sakay nito, ship's logbook at iba pang magagamit na mga record para sa kanilang pagsisiyasat. Agad na pinosasan ang 5 Chinese national at isang Filipino-Chinese national na kanilang translator. Base sa inisyal na pag-iimbestiga ng Philippine Coast Guard, pawang mga tourist visa lamang ang hawak na dokumento ng mga Chinese. Palusot ng kanilang Filipino-Chinese translator, hindi naman daw nagtatrabaho ang mga Chinese na ito. Sila daw ay magtuturo lamang dahil walang nakakaalam kung paano mag-operate ng dredging equipment sa nasabing barko.
Hindi ko alam kung saan lupalop sila nanggagaling ngayon. Pinapunta sila rito para dahil walang marunong mag-operate ng dredging equipment dito.
May tourist visa.
Eh, hindi naman sila nagtatrabaho eh. Sasamahan lang nila yung tuturo lang nila.
Yan ang problema sa mga Chinese, mga kabayan. Kahit illegal, pinipilit pa rin. Bakit bibili ng dredging vessel ang isang kumpanya dito sa Pilipinas kung wala namang marunong mag-operate? At kung talagang lehitimo, dapat dumaan sila sa tamang proseso at dokumentado. Bakit nila itatago? Palusot ng kapitan ng barko, alam niyang merong sakay ng mga Chinese national para tumulong sa kanilang operasyon. Pero nang tinanong kung bakit wala ang kanilang mga pangalan sa manifesto, ang sagot ng kapitan, hindi niya raw alam ito.
Eh, bakit wala sa manifest daw?
Ayan, hindi ko alam, sir. Hindi ko alam. Hindi ko masagot yan, sir.
Di ba as ship captain, dapat alam niyo po lahat yun?
Ay, hindi, eh, hindi naman po lahat pag ano. Kasi nandyan pa si ship owner representative, di ko masagot yan, sir. Hindi ko alam talaga.
Buwelta ng Philippine Coast Guard sa kapitan ng barko.
May pirma ka sa dulo eh. Oo, so may pirma siya, may pirma. Natanggap natin, oh, kapitan. Tsaka yung second mate.
Agad namang dinala ang 5 Chinese national at isang Filipino-Chinese national sa detention center ng Philippine Coast Guard sa Taguig City.
Meron tayong pre-departure inspection. No? Lahat ng lumalayag ng mga barko, bago natin payagan, i-inspect natin. Pupunta talaga tayo, mag-board sa mga barko, i-check yung mga documents, yung mga crew, mga cargo. Ngayon, nung etong kapitan naman, may binibigay na MDSD ang tawag doon, yung Master's Declaration of Safe Departure. Doon nilalagay yung mga manifesto kung ano yung mga karga nila, mga crew nila. Ngayon, may information din na tayo na natanggap na mali yung nilagay nila. So, nung pag-board namin, observing our usual protocol, natuklasan namin na may anim na Chinese nationals. One including the Filipino-Chinese na yung translator nila na hindi nakalagay sa manifesto.
Ano daw po yung ginagawa nitong Chinese nationals na dito sa barko?
Well, accordingly sa translator nila is tinuturuan yung mga Filipino crew kung paano mag-operate ng equipment. But then again, hindi pa rin sila dineclare na andun sila sa barko. At ang hawak nilang visa is a tourist visa.
Okay. Kailan po ito, Captain?
Kagabi po na binoard namin sa papaalis na po sana going to Mindoro for their dredging operations.
And yung operator po ng barko, Captain, ano po yung naging pahayag nila regarding po sa pagpasok nitong mga Chinese?
Kukontakin pa rin po natin kasama sa proseso natin, no? At alamin natin kung ano rin yung pananagutan nila.
And ngayon po, dumating na po sila dito sa PCG headquarters. Ano po yung mga next steps po na mangyayari?
Well, ma'am, i-turn over po natin sila sa IDNS, yun yung nagpa-process ng mga cases for filing of criminal charges. On my part, as station commander ng Manila, magpa-file din ako ng administrative case against the vessel, the master and yung may-ari po.
Captain, can we elaborate more po? Ano po yung particularly task na ginagawa nila doon sa barko?
Sa ngayon, ongoing pa po kasi yung investigation natin. Malalaman din po natin lahat yan. At sa ngayon, ang sabi lang kasi nila, tinuturuan nila paano gamitin yung equipment sa vessel.
And any information, details mo na dapat pong maipahayag po sa publiko?
Well, yung Coast Guard kasi, very strict kami sa ensuring yung safety at security ng mga tao at barko natin na naglalayag. So, every time na may mga departure, lahat ini-inspect po namin, especially sa mga ongoing activities dito sa atin, may mga reclamation, may dredging. So, dapat stricto po talaga ang station ng Coast Guard. Lalo na po, andito po ang kapitan ng barko, niroronda po talaga nila ang mga karagatan natin.
And kay Captain, Sila po sa process, tama po? Processing po nung. Okay, ngayon po, since andito na po sila, itong mga Chinese national, nakipag-ugnayan na po ba tayo sa DFA, sa Chinese Embassy? Ano po ang nangyari?
Actually, base sa direktiba ng ating komandante, no, yun nga, sinabi ng ating kasamahan, si Commander ng Station Manila, na chinecheck yung lahat yung mga departing and arrival ng mga barko na dumadating sa ating dito sa ating pier, specifically dito sa Manila. So sa ngayon, ang isa sa mga gagawin, isa sa mga proseso na gagawin natin, una ay imbestigahan muna natin kung ano ba talaga mga violation. But on the coordination with other agency, as of last night, nag-coordinate na yung CGS Manila with concerned agency regarding the presence of these alleged undeclared foreign nationals. So, sa amin, sa barko, ang usual na ano namin, because we regularly conducting patrol, especially in Manila Bay, because of the series of report that there are foreign individual who are engaged in sa trabaho, sa on board, sa mga dredger na barko na nandito sa Manila Bay. So, ang ano namin bilang kasunod sa direktiba ng ating komandante, si Admiral Ronnie Gavan, regular natin kinakandak yung patrolya. So, yun nga, na may na-receive nga kami report na may ganyang presence na undeclared foreign national. That's why we immediately conduct the
Laban Pinas.